Nagbabalik na ang Final Destination. Dahil sa Final Destination, tuwing bumabiyahe kami sa likod ng truck na may dala-dalang mga troso, natatakot na ako eh. Natakot din ako dito yung sa nasunugan tapos dumaan sa may fire exit, yung sa elevator, yung sa dentista. Okay, so teaser pa lang yung nare-release nila and I must say, may potential na agad. So dito nga natin makikita yung isang tattoo artist na mag-isa doon sa may shop niya. Sa taas niya, umiikot-ikot nga lang din yung ceiling fan at meron ding mga kadena doon sa gilid nito na unti-unti na ngang lumuluwag habang nagpapatugtog nga siya ng malakas doon sa speaker niya. Dahil sa lakas ng pagdagundong ng speaker niya, dito na nga natumba yung figurine na nandun nga sa ibabaw ng speaker na magiging dahilan para nga may mabasag na lilinisin nga nung lalaki. Sa pagyuko nga nung lalaki para maglinis, dito na nga natapon yung alcohol na nandun lang sa harapan niya na magiging dahilan para iangat nga niya yung ulo niya at dito na nga rin natanggal yung kadena doon sa itaas na kumabit nga doon sa may hikaw niya sa ilong. Ang mas malala pa dito, sumabit yung kadena doon sa may ceiling fan kaya unti-unti nga siyang tumataas and syempre, nasasama din nga siya tapos yung alcohol na natapon, nagsimula na nga ring mag-apoy. Dahil sa lahat ng to, dito na nga may mangyayaring tatapos nga sa may buhay niya. Title ng movie, Final Destination 6, Bloodlines. Alam niyo kung ano yung lesson sa Final Destination? Lagi tayong maging aware sa paligid natin. <laughs> Yung akala mong mga normal na bagay, baka ayan pa yung tumegi sa'yo eh. <laughs> Ako, sa mga burara dyan, kabahan na kayo. Anyway, kaya ako nasabing may potential itong bagong Final Destination based on the teaser kasi yung pinakita nila so far, it's something na realistic naman na pwede talagang mangyari sa totoong buhay. Maliban lang siguro doon sa shumot doon sa hikaw niya sa ilong, <laughs> pero overall pwede naman. I mean, pwede pa rin naman mangyari yan, pero sobrang liit lang ng chance. Ang lesson din talaga dito, wag maglagay ng hikaw sa ilong eh. <laughs> Nakakatawa pa yung tugtog na pinili nila doon sa may teaser. Naalala ko yung joke doon sa Kenli. <laughs> Kenli, tuli budi budaw you. <laughs> Yung pangit kasi doon sa mga last na Final Destination, lagi siyang papuntang human error imbes na literal na aksidente lang. At least ngayon mas naging creative sila sa mga pa-domino effect nila na it's actually more fun and exciting na mapanood and hulaan kung paano nga matetegi yung mga bawat tao dito. Sobrang tagal ko nang napanood yung mga huling Final Destination, pero yung naaalala ko lang, sobrang pangit ng pagkakagamit nila ng mga 3D and CGI effect. Sana this time they would use a more practical approach or kahit gumamit pa rin naman sila ng mga CGI and VFX as long as maganda pa nga rin yung execution. Kasi maganda na yung na-establish ng Final Destination franchise eh. Kumbaga tumatak na sila sa memorya ng mga tao eh. So sana mas maging creative lang sila ngayon sa mga pagtegi nga ng mga tao kasi yun yung inaabangan ng mga tao dito eh. Kasi isipin mo yan ah, the fact na tuwing nakakakita yung mga tao ng troso sa isang truck, sila na yung naaalala, that means ganun sila ka-creative <laughs> kasi panigurado before Final Destination, wala nakakaisip niyan eh. So ayun, abangan natin yung full trailer and abangan natin tong Final Destination 6 on May 16 and balita ko nasa IMAX to, so abangan natin.